Mga ka-One Stories, marami nga po mga fans ngayon kasama ang ilang mga analyst at mismong mga team owners ang nagrereklamo, lalo kay Adam Silver na mukhang may pinapaboran nga daw ito. Bakit nga ba? Well, ika nga ng iba, unti-unti nang lumalabas ngayon ang script ng N B A kung saan New York Knicks at Denver Nuggets na ngayon ang pinapaboran ng N B A. Una ay tungkol sa mga tawagan ng mga referee at sa kabila naman ng pagbibaby ng mga players at ng pag-iwas ng pagbibigay ng suspensyon at pagbibigay ng technical foul. Well, marami nga po ang naniniwala at nakakapansin na kahit mga team owner may napapansin kay Adam Silver. Tara na talakayin natin yan at pag-usapan ng balita na may bago nga pong kukuning sentro si Rob Pelinka na magiging katulong ni Anthony Davis. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Unahin natin ngayon mga ka-One Stories ang Lakers. Well, ngayong araw nga po may inilabas na update ang Laker Insider na si Jovan Buha ng The Athletic at sinabing balak nga pong i-trade ni Rob Pelinka ang kanilang tatlong draft pick sa isang superstar caliber player para magsilbing third superstar ng team para kina LeBron at Anthony Davis. Lingid nga sa kaalaman ng lahat, ayon nga po kay Shams Charania ng The Athletic rin, tatanggihan nga po ng kampo ni D'Angelo Russell ang player option nito sa Lakers at papasok sa free agency. Mahigit eighteen million dollars ang natitira nito sa player option, kaya naman ayon sa kanya, maghahanap ang team na ito na makakapagbigay sa kanya ng malaking kontrata. Pero ayon rin naman at hindi papayag ang Lakers ng walang makukuhang kapalit nito. Ayon nga po sa balita, posible nga pong may mangyaring sign and trade deal sa off-season na sesentro kay D'Angelo Russell. Wala pa ngang inilalabas na mga pangalan ngayon na posibleng maging trade partner nila, pero ang lumalabas lamang ngayon ay ang katotohanan na kukuha sila ng isang sentro na tutulong kay Anthony Davis at sa mga lumulutang nga po ngayong dalawang sentro, at eto nga sina Jonas Valanciunas at si Andre Drummond. Well, magsisimula nga pong gumalaw ang Lakers bago at pagkatapos ng N B A draft. Sa kabilang banda naman tungkol sa akusasyon sa N B A ngayon, marami nga po mga fans, mga ka-One Stories at mga analyst at team owners ang naniniwala na may dalawang teams ang pinapaboran ng N B A. Ayon nga po kay Kendrick Perkins, naniniwala siya na dahil bagsak ang T V ratings ngayon ng liga, kailangan nilang gumawa ng paraan para tumaas ito, at isa nga sa mga paraan para tumaas ay paboran ang dalawang malaking market teams ngayon sa postseason. Dagdag pa niya, nagsisimula nga pong paboran ng N B A dahil sa mga tawagan sa referee, pagbibigay ng technical foul at ang pagbibigay ng suspensyon.
Kung inyo nga pong matatandaan, marami nga po ang naniniwala na dapat nga daw nasuspende si Jamal Murray sa Game three. Ni wala nga silang natanggap na technical foul ni isa kahit sinigaw-sigawan pa sila ng mga coaching staff ng Denver, lalo si Coach Mike Malone, habang isang titig lamang ni Anthony Edwards. Technical agad. At meron pa ngang isa sa kabilang conference naman. Ito nga ay ang New York Knicks. Simula nga po Game one hanggang Game three, halos lahat para sa Knicks ang mga referee na kahit na ang head coach ng Pacers napareklamo na lamang sa N B A. Kaya naman dahil nga sa mga nangyayari ngayon, unti-unti nang napagtatanto na nakikita na mukhang papalabasin ng N B A na New York Knicks at Denver Nuggets ang kailangan pumasok sa N B A Finals dahil malaki ang dalang market ng dalawang bigating team na ito.